Hi! Ako nga pala si Ann. Ikukwento ko lang ang naging karanasan ko nung 8 years old pa lamang ako. Nakatira kami sa Bacoor, Cavite. May natirhan kaming maliit na paupahan at isa lamang ang kwarto na ito. May isang BINTANA sa kaliwang bahagi ng aming kwarto. Madalas na kaming nakakarinig ng kwento-kwento na ang BINTANA daw na iyon ay may namatay na bata. Nadulas daw ito dahil matagal nang di nalilinisan at puro lumot na. Hindi naman ako nagtaka dahil kita naman na madulas ang labas ng BINTANA. Ang BINTANA na iyon ay parang may labasan pa at makikita mo pa ang mga ilang BINTANA na katabi noon. Madalas kaming nakakarinig ng may namatay daw doon at syempre hindi namin sineryoso iyon dahil bagong lipat lang kami ng aking pamilya. Isang araw pumasok ang aking magulang sa trabaho. Ako naman ay naiwan at pinabantayan muna sa aking tito. Nasa loob ako ng kwarto noon, naglalaro. Madalas akong maglaro mag-isa dahil wala naman akong masyadong kaibigan doon at dahil bagong lipat pa lamang kami. Ang aming kama ay nakadikit sa BINTANA mismo at tanghaling tapat po iyon. Naglaro po ako ng bahay-bahayan, nagtaklob ako ng kumot para magsilbing bubong. At sa maniwala po kayo o hindi, meron po akong nakitang maliit na kamay, bakas ng kamay ng bata sa ibabaw ng aking kumot. Dahil ang kumot ko po ay nahahanginan ng electric fan, lumubo po ito at doon ko nakita ang mga bakas ng kamay na sobrang dami sa kumot. Hindi ako natakot kasi bata pa ako. Ngayon ko lang na-realize nung malaki na ako at doon ko naintindihan na hindi lang pala ako ang naglalaro mag-isa ng araw na yon. Sinubukan kong alisin yung kumot pero wala akong nakita. Nang sinubukan ko ding ibalik sa pagtaklob ang kumot, muling bumalik ang mga maliliit na kamay ng bata. Doon ko naisip na totoo pala ang sinasabi nila. Siguro yung araw na iyon, iyon ang batang namatay sa labas ng BINTANA. Salamat po, sana mapansin ninyo ang hindi ko malilimutang karanasan nung maliit pa ako.